Sa malalim na asul na karagatan ng kanlurang Pilipinas, nakatago ang isang yaman ng likas na kagandahan at kayamanan. Ito ay ang West Philippine Sea. Subalit, sa kabila ng karagatan at mga yaman nito, may anino ng pang-aagaw, pang-aapi at pananakot sa teritoryo na nagdudulot ng alinlangan at panganib sa kapayapaan at seguridad ng rehiyon at ng mamamayan. Ang Pilipinas ay nasa harap ng malaking banta. Inaangkin ng China ang West Philippine Sea na bahagi ng ating teritoryo. Hindi biro ang isyung ito. Seryosong usapin ito na may kinalaman sa ating soberanya at seguridad. Kailangan nating magising at kilalanin ang panganib na nakatambad. Napakahalaga ng West Philippine Sea para sa ating bansa, hindi lamang sa mga yaman nito kundi pati na rin sa ating pambansang dangal at integridad ng ating teritoryo. Mahalaga na magpakalat tayo ng kamalayan tungkol sa isyung ito. Marami ang nakakaalam, ngunit tila ba binabalewala ito ng karamihan. Dapat nating maunawaan na ang ating teritoryo at kinabukasan ang nakataya dito. Dapat tayong maging handa sa anumang posibilidad, kasama na ang labanan at huwag maging kampante. Ang kapakanan ng ating bansa ang nakasalalay. Mahal ng bawat Pilipino ang ating bansa. Kaya panahon na para seryosohin natin ang usaping ito. Ipakalat natin ang balita tungkol sa West Philippine Sea at magbigay alam sa ating mga kababayan. Huwag ding kalimutan na magdasal. Ipagdasal ang kaligtasan ng bawat Pilipino, ng bawat isa. Ipagdasal ang kaligtasan ng ating minamahal na bansang Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at mabuhay po tayong lahat. Mabuhay ang mga Pilipino, mabuhay ang bansang Pilipinas.